Matapos ang ikasampung oil price hike kanina, uumpisahan na ring ipamahagi bukas ang ayuda para sa mga driver at operator ng PUV. Para sa detalye, magbabalita live mula sa Quezon City si Gerard Dela Peña. Gerard, kailan na ipapamahagi nga itong ayuda sa mga driver? Magkano ang kanilang makukuha at paano yung magiging distribution?
Cheryl, on the way na raw o in transit na sa LTFRB itong 3 billion pesos na pondo para nga sa fuel subsidy ng mga driver at operator ng mga pampublikong sasakyan. At simula nga bukas daw ay pwede na itong matanggap ng mga operator at driver dahil maya-maya rin ay ide-deposit na agad ito sa kanilang mga account sa Land Bank of the Philippines. Magkano kamo yung makukuha ng ating mga kaibigang operator at driver? Narito yung breakdown, Cheryl. 10,000 pesos para sa mga modern PUV at modern UV Express, 6,500 pesos para sa traditional jeepney, UV Express, bus, minibus, taxi, Transport Network Vehicle Service, Tourist Transport Services, School Transport Services o yung mga school bus at mga PhilCabs. 1,000 pesos naman sa tricycles at 1,200 pesos para sa delivery services. Ngayon, matatanggap nila ito kung sila ay meron na ng mga existing na cards na ginagamit sa pagpapamigay ng fuel subsidy dati. Makukuha nila ito o kung hindi naman eh pwede silang magpunta over the counter sa mga branches ng Land Bank of the Philippines na pinakamalapit sa address na ibinigay nila sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Cheryl.
Oo, gaano kasiguro na talagang lahat ay mabibigyan at walang maiiwan?
Cheryl, ang sabi ng LTFRB ay inayos na nila yung kanilang record ng mga operators ng mga nakarehistrong sasakyan sa kanila. Ang hindi pa lang masyadong plansyado raw sa ngayon dahil ikino-coordinate pa nila with DILG itong listahan ng mga tricycle drivers. So, to follow daw yon at sa ngayon ang ibibigyan muna, uunahin muna bigyan ay yung mga operators na nakarehistro mismo sa LTFRB. Cheryl.
So ngayong magbibigay na ng ayuda, kamusta yung fare hike petition? Magkakaroon nga ba ng pagtaas sa pasahe?
Cheryl, ongoing pa rin yung pagtalakay doon sa fare hike petition na isinampa ng mga transport groups. Ang sabi nga ng mga transport groups, kahit daw talaga magkaroon ng fuel subsidy, importante pa rin na maitaas yung pasahe dahil kulang na kulang pa rin daw at talagang lugi pa rin ang mga driver at operator. Yung hearing sana ngayong araw na ito ay hindi natuloy dahil nasa budget hearing ang LTFRB at na-reset itong hearing na ito sa September 26. Cheryl.
Maraming salamat, Gerard Dela Peña. Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.